Naku, medyo natakot ako dyan. Akala ko kukunin ni Papa Rex yung pera. Buti na lang at nagsisipag talaga lang siya ng araw na yan. Pag minsan talaga kapag nakaharap siya sa camera ay sumisipag talaga yan. Naku, joke-joke lang yan. Baka magtampo naman. Masipag naman talaga yan. Nagsabi nga pala si Jorex na sasali siya sa Boy Scout. Kaya lang nagsasabi siya na ang gusto daw niyang damit ay type A. Meron naman siyang shorts saka t-shirt, kaya lang nga ang gusto daw niya ay yung polo. Kapag ka ganitong nagsasabi sila ng ganyan, eh siguradong gastos yun. Pero kaming mag-asawa kapag ka tungkol sa pag-aaral, eh sunod talaga kami. Masaya kami na talaga nagiging active ang mga bata at pagka sa school. Kaya naman kahit gumastos kami, basta naman sa pag-aaral ng mga bata ay okay lang yun. Kaya nga kami nagtatrabaho para sa pag-aaral nila eh. Kaya naman talaga nagsisipag kami para maibigay yung mga pangangailangan nila lalo na sa school. Medyo nahihirapan na si Papa Rex dyan pumili. Medyo malaki na kasi ngayon ang katawan ni Jorex. Oo, medyo lumalapad siya. Kaya hindi na size ng pambata ang nakuha namin, yung pang ano na, pang adult na na small. Nakakatuwa sa magulang na nakikitang masipag mag-aral yung mga anak, di ba? Yung alam mong nahihirapan sila pero nakikita mo naman nagsisikap. Kaya naman talagang kaming mga magulang ay sinisipag talaga magtrabaho. Pagkabili namin sa Victory Mall ng damit ni Jorex, nagdiretso kami ng SM. Diyan lang sa SM Grand. Sabi ko kasi ay gusto kong bumili ng sandals na pangsamba. Kaya lang ngayon na lang ulit ako nakatingin ng mga ganito, ang mamahal na pala. Marami akong sinukat. Kaya lang ito lang yung nasarapan ako sa paa. Kaya nga lang sa presyo nito ay makakabili ka na ng tatlo na mumurahin. At kung online ka naman bibili, eh makakabili ka na ng apat siguro na sandals. Nagsukat lang ako dyan talaga na nagsukat. Natutuwa lang kasi ako na ang sarap pala sa paa ng mga medyo mamahalin. Yung kahit medyo mataas-taas siya ng konti, eh hindi ka mahihirapang maglakad sa magaan siya. Kaya nga lang sabi ko wag na at ang mahal. O-order na lang siguro ako online. Magkaiba kasi kami ng taste ni Papa Rex talaga. Lahat ng mga sinukat ko eh ayaw niya. Sabi niya pumili na lang daw ako ng gusto ko pero lahat naman ng napipili ko eh parang ayaw niya. Lagi siyang nagsasabi na hindi yan bagay sa'yo. Hindi yan bagay. Hindi yan bagay. Yung akala mo wala siyang pake, pero eto ang binigay niya sa akin at isukat ko daw, eto daw ang bagay sa paa ko. Sabi ko ay ang mahal naman ito. Ang sarap nga sa paa pero parang namang malulula ka sa presyo. Medyo maliit yung nakadisplay kaya naman nagpakuha si Papa Rex ng size ko, size 7. Kaya nga lang nung sinusukat ko yung 7 pero parang maliit pa rin. Buti na lang yung nag-a-assist sa amin ay kumuha rin ng 8. At sabi ni Papa Rex ay ilakad ko daw at tingnan ko sa salamin. Sabi ni Papa Rex dahil daw namamahalan ako eh siya na lang daw ang magbabayad. Wow naman, di ba? Napaka-sweet. Sana all. Yung akala mo eh napaka-sweet talaga. Kaya nga lang nung pagdating sa bahay, sabi ko, asan na yung bayad sa tinapa? Ay nako, yun daw yung binayad niya sa sandals ko.
Sobra daw kasi ako nag-iisip sa presyo ng sandals. Sabi naman niya, eh saan mo ba gagamitin? Sabi ko naman eh sa pagsamba. Eh yun naman daw pala eh, di kailangan, wag nang pag-usapan. Kailangan naman daw eh bumibili din ako ng mga gamit ko. Hindi daw yung puro sa bahay na lang ng mga gamit. Pero hindi ko talaga maiwasan na nagigilty ako na bumibili ako ng mga ganong kamahal. Pero sabi nga lang ni Papa Rex, eh minsan lang. Grabe naman pogi ng Kuya Jorex namin. Nakakatuwa kapag ginigising mo yan, eh mabilis lang bumangon. Excited na excited sa parada nila ngayon.